Hello, hello mga mi. Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. Magandang araw, magandang umaga, magandang gabi sa inyo lahat. At gumising ako ngayong umaga na medyo maganda-ganda na ulit ang aking pakiramdam. Pero andun pa rin yung nanginginig pa rin yung mga laman-laman ko. At the same time, ay bahagya pa rin masakit ang ulo ko. Andun pa rin din yung pakiramdam na talagang nanghihina ka pa. So, as usual mga me, ay kailangan natin bumangon na maaga kasi may pasok si kuya. So, drinking warm water bago lamnan ng ating sikmura. And then, timpla ako nito ang aking kape dahil namiss ko na siyang umino- inumin. So, hopefully ay di pa mo nagigising yung aking bunso ay para magawa ko yung aking gawain today. Kagabi mga me ay nakatulog naman po ako. Compare sa mga nakaraang gabi na halos wala talaga akong tulog. So much better po yung tulog ko kagabi. So thanks God pa rin. And ngayon ay chikahan ko naman kayo sa nangyari sa akin kanina. So alam niyo naman mga me na morning ko tinitake itong video. So gabi ko na minsan na-upload o minsan na-upload ko siya ng early. So this time ay gabi ko siya ma-upload. So ikukwento ko na lang sa inyo yung buong araw nangyari habang pinapanood nyo kung anong aking ginawa kanina. So dinapuan na naman ako ng anxiety kanina at aking stress. Yung pakiramdam na talagang parang na-accept mo sa sarili mo na talagang sa mga nangyari at sobrang pagod mo, hindi lang sa isang araw na pagod, kundi ilang taon na pagod mo ay tinatanggap, parang tanggap ko na sa sarili ko na gi-give up na talaga ako mamaya. Alam mo yun? Yun yung nangyari sa akin kanina sa mga ilang oras na nagdaan. About mga hapon siguro yun mga me. Alam mo bang iniisip ko talaga na mawala na lang talaga agad. Yung parang di ko alam, parang tanggap ko, tanggap, parang pakiramdam ko ay tanggap na ng sarili ko na uh, gusto ko na mawala agad. Parang ganun. Tapos kahit isipin ko yung mga anak ko, hindi ko sila maipasok sa aking isip na sila yung gawin kong inspirasyon para lumaban. Parang ganun mga may nangyari ka sa akin kanina. Pero iniyak at iniyak ko na lang yun mga me. Alam mo bang ilang araw ako hindi nagre-reply kada day. Hindi ko siya nire-replyan, tina- nagte-text yan sa akin. Pero yung text niya ay tinatawag lang niya ako, yung tawagan namin. Yun lang. At wala nang iba. Wala nang ibang sinabi. So, kanina parang nag- nagpapaalam na ako sa kanya na inabilin sa kanya yung mga anak ko. Sabi ko, kung hindi niya kayang alagaan, ibigay niya lang niya sa kay mama, sa parents ko. So, yun yung mga nangyari kanina mga me. Tapos, Umiyak ako ng umiyak ng umiyak. Parang nawala yung ganon na medyo gumana naman yung pakiramdam ko, yung bigat sa dibdib ko, pero parang nawala na naman. So ayun. Yun kanina, nagko-question na naman ako kay God, bakit na naman nangyayari sa akin to? Na sabi ko, alam mo naman yung pinagdaanan ko ilang taon na pagtitiis ko. Alam mo naman kung ano yung mga ginawa kong sakripisyo na halos mag-iisang dekada na, mga ganyan mga mi. Natanong ko lang, sa isip ko lang naman. Or naiisip ko ngayon na yung sinasabi ko sa inyo kanina na parang tinatanggap ko na na ma- pwede na ako mawala, parang ganun kanina. Sabi ko, bakit kaya ganun yung pakiramdam ko kanina? First time kong nagganon mga me, dati-dati talagang nagdadasal ako, lalaban ako, sabi kong ganun, di ako magi-give up. Pero kanina lang talaga na parang yung pakiramdam ko na, o sige, tanggap ko na, na mawala na lang talaga ako para mat- matapos na, um, matapos na yung paghihirap ko, yung uh, pagod ko, yung tiis ko. Alam niyo yung mga me, yung dati na hindi ako napapagod sa araw-araw. Kahit pa yan, dalawang oras lang yung tulog ko minsan. Minsan ilang oras, naasikaso ko pa rin bata na nagagawa ko pa rin lahat-lahat yung gawaing bahay. Nakapaglinis pa rin ako. Kasi nga kakayanin, kakayanin ko. Pero kanina talagang parang sige na lang, parang ganun. Sige na lang, okay na lang, parang ganun na tanggapin ko na lang. Parang maluwag sa loob ko mga me. Parang ganun yung pakiramdam ko kanina. Sa totoo lang mga me, sobrang pagod ko na talaga. As in, sobrang pagod. Yung ramdam ko na talaga yung pagod mga me. At bakit kaya wala sa isang, meron kasing other side sa isip ko mga me na huwag kang ganyan. Uh, lumaban ka. May ganyan kasi sa other side ng isip ko lagi noon mga me. Pero kanina mga me, wala talaga mga me. May walang pumasok na ganun sa isip ko. Anyways, sa kakaiyak ko kanina, medyo, ayun nga, sabi ko kanina, medyo gumaan-gumaan gaan yung aking pakiramdam, yung dibdib ko parang gumaan din. Parang gusto ko na lang din ng, ayo, uh, wala akong kausap. May nagchat-chat sa akin, nagre, nagre-reply lang ako ng hinahartan ko lang na, kaya mo yan, gano'n naman parang pinagdaanan mo, mga ganyan, ganyan. Pero hindi na ako nagkukwento pa. Isa lang nag pinagkwentuhan ko ng about sa Sa sakit ko ngayon, yung friend, isang friend ko na nanay ng kaklase ng, ng anak ko, ni Kuya. At etong gabi din, pumasok din sa isip ko na sabihin ng ibang tao na ganyan-ganyan lang yung sakit, ganyan nga lang yung sakit mo, tapos gusto mo na mag-give up. Hindi po about sa sakit ko, kung ano man yung sakit ko, na uh, gusto ko nang gumive up. Hindi po yung ganun. Kung ano man sakit ko ngayon, may gamot naman siya. At hindi naman siya malalang sakit. So, I mean is, uh, sabi ko parang gi-give up lang ako dahil sa sobrang pagod na. Parang, parang dumadating sa point na, si, sige na lang, ayoko na, pagod na ako, parang ganun. Guman, ganun na yung pakiramdam ko mga mi. Although na hindi, hindi ko nagagawa, hindi ko naiisip noon. Tapos itong hapon din mga mi, naisip lang din. Sabi ko, ito pag nawala talaga pala ako, paano tong bunso ko? Kasi nga, sa, kung sa baba lang nga lang ako, grabe yung iyak niya. Alam niyo ba ngayon mga mi, paos na paos yan kakaiyak kasi hinahayaan ko siya dito sa taas. Iniiwasan ko sanang karga-kargahin siya kasi para hindi ako mabinat. Ayan, sa kakaiyak niya, grabe naman yung paos niya. Tapos pag kinarga ko siya, gusto niya karga na lang talaga hanggang dito sa taas, sa kwarto yung nahihigaan namin. Gusto niya, karga-karga ko na lang siya. Ayun, pumasok na din sa isip ko na kailangan talaga ako ng mga anak ko. Lalong-lalo na itong bunso. Tapos, pumasok din sa isip ko na, kunyari mamatay ako mga mga meno, pagta- baka pagtatawanan lang ako ng tatay ng mga anak ko. Tapos, isip ko din na, ano ba naman na kung mawala na ako, eh mag-aasawa din naman siya ag- agad-agad. So, sino yung ano, dehado? Ako at saka yung mga anak ko. Yung mga ganun mga mi. Ngayon, kani, ngayon, ngayon lang, kanina lang mag-sink in, sink in ganyan sa isip ko. Pero kanina, as in, naisip ko parang natanggap-tanggap ko na talaga. Wala talagang bayad na kung ano yung utak ko, walang pumapasok na kung ano. Yun lang talaga mga mi. Na tanggapin ko na na mawala na ako. First time din na ganun yung isip ko kanina mga mi. So, four days, four days or five days na ako nagiinom ng gamot. Four days, oo. Medyo lumag-lumag na ang aking pakiramdam sa pag-ubo-ubo. Pero yung halak andun pa rin talaga mga mi. Ramdam ko pa rin yung halak. Tapos, hindi na, hindi na ako nilalagnat ngayon. Thanks God. Pero talaga yung ulo ko mabigat talaga mga mi. Tapos yung mata ko parang pipikit.
Dahil nga yung medyo masakit-sakit pa yung ulo ko. And then, yung, basta yung pakiramdam ko ay parang uh, weak pa talaga. Kasi nga rin siguro, kaunti lang kinakain ko. Ako mas, hindi ako kumakain ng kanin. So, ito ngayon, nagluto ako ng may sabaw. Ayan, sisigang ko sana itong hipon. Ayan, sinabawan ko na lang. Ginisa ko na lang tapos nilagyan ng sabaw. And then, may natirang tahong ay sinama ko na dito sa aking ano, hipon. So, alam nyo, hindi sana ako kakain kasi wala talaga akong gana mga me. Pero, sabi ko, pipilitin kong kakain kasi iinom ako ng gamot. Ayan, nilagyan ko na siya ng tubig na mainit agad para kumulo. Kasi nga frozen itong hipon, kaya lutuin na natin agad. Nauubo pa rin ako talaga. So, ito na yung mga may sinasabi ko sa niluto ko na hipon. Ayan, ginisigisa lang yan. Tapos, ayan, takpan na natin at pakuluin na natin yan. Pero ang bilis maluto, <laughs> ayan agad. So, ayan mga me. Ayan, yung tahong, luto na yan agad din kasi yung tahong na yan. Inahok ko na dyan. Kasi yung kanin kay Blaze Blaze yan kay, sa bunso. Papakainin ko siya. So, tara mga me, kain na tayo. Itsura ko mga me, eh, para talaga ako, sobrang tanda ko na ngayon. Ilang araw na din ako hindi nakapag-skincare mga me. Unahin ko muna pakainin itong batang ito para naman hindi na maglilig-lilig. O kahit naman busog ay naglilig-lilig pa rin ako naman. Yung kailan may ramdaman ka, isa ka naging sobra-sobrang clingy. Sobrang, kung gaano siya nagpapakarga, sobrang papakarga din naman ngayon. Yan daw ang way nila para maglambing kayo kung alam nila yung nararamdaman mo. Yan yung way nila para maglambing sa'yo. Yung ganitong mga baby na hindi pa nagsasalita. So, ayan. Makain naman siya. So, ako lang talaga ito kakain mga me, hipon. Kasi si kuya hindi naman kumakain ito. Kahit wala ng kanin, ito na lang kainin ko. Kasi wala talaga akong ganang kumain. Pinipilit ko lang dahil nga at yung mga gamot ko kailangan kong inumin. At kailangan din may laman yung aking sikmura. Kasi ngayon nga mahapdi-hapdi na yung sikmura ko sa dami ng gamot na iniinom ko mga me. Ang dami kong antibiotic. <coughs> Plus pa sa aking ubo. At yung dinastop ko na din ako uminom ng para sa lagnat kanina.
Pero mamaya iinom ako ulit kasi nga ito masakit pa rin yung ulo ko. Tapos may isa akong gamot mga me na aantukin ako. Oh, ayun, hindi ako inaantok sa gabi. Panggabi kasi yon midnight. Baliktad siya. Kinabukasan, umaga ako inaantok. Hindi agad ako inaantok pagkainom ko mga me. Umaga ako inaantok mga around around five or oo, ganyan. Yung mga alarm clock ko, doon na ako inaantok ng inaantok pa. Ay, parang ayaw ko pa talagang bumangon. So, no choice ang inahan. Pabangon pa rin tayo niyan. So, that's it for today mga me. Thank you for watching sa aking buhay-buhay. God bless!